Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, marami na nga nakakapansin sa biglaang pagbabago nito nga nila Farah at Lucy na ngayon daw ito nang si Lucy ang masama ang ugali. Habang ito namang si Farah ay nagpapaubaya na lamang at hindi nga ito pumapatol, kung saan ay nagtataka sila dahil dati ay magkaiba ang ugali ng dalawang ito. Ngayon nalaman nga nito ni Farah na nakatulog si Lucy sa bahay ni Mamita at hindi nga iyon sinabi ni Darius sa kanya, kung kaya't galit na galit nga ito at uh, sinabi pa nga nito na hindi na daw siya maaari mag-stay pa doon. Samantala nang sinasaktan nga nito ni uh, Farah si Lucy ay biglang dating nga nito ni Darius at laking gulat nga na niya nang malaman mula nga rito kay Manang na hindi daw lumalaban itong si Farah sa kanyang asawa, na para bang si Lucy iyon at si uh, Farah ay si Lucy. Samantala ito ng mga doktor ni Mamita ay nagbibigay ng uh, payo dito kina Darius na dapat ay positive lamang ang nasa paligid dito at hindi dapat itong uh, mag-isip or uh, malungkot nang sa gayon ay mabilis itong gumaling. Kung kaya't naisip ni Darius na mas nakakabuti kung si uh, Farah na lamang ang mag-alaga dito, kung kaya't doon na nga titira si Farah kay Mamita. Ngunit hindi talaga papayag ito nga si Lucy. Yan ang mga <laughs> dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.